Langga, ito po yung ginawa ko mga langga, yung kumuha ako ng mga kahoy mga langga, lalagyan ko ng dragon fruit, no? Continue po ito na video mga langga sa ginawa ko mga langga. Ayan, inuugsok ko na talaga yung mga kahoy langga at yan ang ga, uh, lalagyan ko ng seedling ng dragon fruits. Marami yung mga ano mga langga, malalaking mga kahoy, kaya lang mga langga, hindi ko na kaya sa katawan ko. Bubuhatin ko yun, manghihina na talaga yung katawan ko at di, hindi ko na kinaya kasi matirik ang araw kasi bandang alas dos sa hapon ko nagkaganyan-ganyan ako ng ginawa mga langga. Pasensya na po sa Tagalog ko mga langga. Ayan, ginawa ko talaga yun mga langga kasi baka maunahan ako sa dragon fruits, baka makuha na yung mga seedling, kaya dinalian ko talaga ang paglalagay ng mga kahoy. No mga langga, kasi kahoy ang it lalagyan sa dragon fruits. Hindi naman yun lupa eh, kahoy. Ilalagay yan dyan sa kahoy na ino, ino, tinu, tinutugsok ko, no? Hindi ko alam kung anong Tagalog dyan, basta kahoy ang ilalagay sa dragon fruits. Yan ang ginawa ko mga langga. Nagbubungkal ng lupa para lalagyan ng dragon fruits mga langga. Sa ganyan mga langga is tirik na tirik talaga ang araw dyan mga langga. No, kinakaya ko na lang talaga mga langga kasi kapag hindi ko uumpisahan, hindi ako mag-uumpisa uumpisa ng mag-start ba? Mag-start ng gawain ng pagtatanim ng dragon fruits, eh wala talaga akong mag, wala akong magagawa langga, kundi wala talaga akong, hindi ko ma-start kung hindi ko ah uh,
Hi. So, padong na adto lang oh. Hindi ra nako ipakita ang tanan.